Ang malaking inflatable artwork na may mga tao sa loob ang nilipad ng malakas na hangin. Pag-usapan natin ang 2006 Dream Space V incident. Siya si Maurice August na isang artist na gumagawa nga ng iba't ibang artwork, and dito nga siya gagawa ng bago niyang project na Dream Space V or 5. Yung mga castle na may slides na inflatable nga lang, basically, isang malaking ganon na pwede kang maglakad sa loob yung ginawang artwork ni Maurice na feels fun naman din to go inside. July 23, 2006, nilagay niya ito sa Riverside Park sa may England kung saan pwede nga pumasok ang maraming tao dito, kabilang ang maraming batang gustong maglaro nga doon sa loob. Nagsimulang masaya yung event at tuwang-tuwa nga lang yung mga tao doon sa loob since ang weird looking and fun din naman talaga magpatalon-talon and tumakbo-takbo nga doon sa loob until dito nga may mangyaring hindi nila inaasahan. Even na inflatable and sobrang gaan nga lang ng buong structure na ito, hindi nga nila ito naitali ng maayos, kaya naman dito na nga ito natangay ng sobrang malakas na hangin. Katunayan, nakuhaan pa nga ito ng CCTV kung saan makikita mo ngang biglaan na nga lang itong umangat at lumipad nga doon sa ere ng ilang segundo sa taas na 30 feet. Dito na nga ito nagpaikot-ikot, tumiklop-tiklop, nagpagulong-gulong hanggang sa tumama nga ito sa isang poste kung saan tuluyan na nga itong nabutas at huminto. Mas malala nga lang din dito, nung nilipad nga itong buong structure na ito, meron palang mga taong nasa loob na nagpaikot-ikot nga din at yung ilan ay nahulog palabas sa paglipad nga nung artwork na yon. Given na malawak nga doon sa loob and purong inflatable nga lang din yung buong structure, nagpagulong-gulong nga lang ito at wala ngang nahawakan yung mga taong natrap nga sa loob nito. Kabuuan, merong 27 na sugatan nga doon sa nangyari na dinala nga agad sa mga ospital. Fortunately, dalawang buhay ang nawala dahil nga sa nangyaring ito at sila nga sina Elizabeth Collins, 68 years old, and Claire Formedge, 38 years old, na nahulog nga sila doon sa inflatable artwork nung lumipad-lipad nga at nagpaikot-ikot ito. Pagkatapos ng insidente, nagkaroon nga ng malawak ang investigasyon doon nga sa nangyari kung saan kinumpiska nga nila muna yung buong Dream Space structure. Malabas nga doon sa investigasyon na hindi nga nila ito maayos na naitali nga doon sa lupa, kaya nga nilipad nga agad ito. Dinala nga sa korte yung kaso kung saan pinaharap nga nila si Maurice at dito na nga siya pinagbabayad ng mahigit 780,000 pesos para nga sa violation na ginawa niya for health and safety issues. Ilang taon ang lumipas, nag-appeal nga ulit si Maurice and dahil na nga rin siguro matanda na at nanghihina na nga rin itong si Maurice, binawasan na nga lang nila yung multa sa kanya na 200,000 na lang ang kailangan nga niyang bayaran. 2011, nag-decide na rin yung korte na hindi na nga si Maurice yung magbabayad nga for the damages and compensation and instead, yung event organizer na lang since sila din daw talaga yung may kasalanan dito. Payag naman din sila at nagsabing magbabayad naman daw sila at hindi rin daw talaga nila ginusto itong nangyaring ito.